Moabot sa singkwenta ka mga panimay ang naugdaw sa sunog kagahapon sa hapon sa sudlonong parte sa Barangay Labogon, Mandaue City. Giimbestigahan pa kung unsa ang hinungdan. Si Nico Sereno sa report.
Alas tres pasado kagahapon sa hapon gialarma ang sunog sa sitio Kanumay, Barangay Labogon. Daling midako ang kayo nga mikaon sa sikit-sikit nga mga balay. Naisa pa ngadto sa second alarm. Mag alas singko sa hapon hingpit nga na fire out ang sunog nga milamoy sa kwarenta y singko ka mga balay. Aminado ang kabumbiruhan na himong hagit kanila ang hagipot nga kalsada.
Dalan kay murag kuan siya kanang gamay kayo.
Okay.
Kasya lang ang isang truck nato tapos naglisod atong truck pagawas kay paatras sila.
Okay.
Kay sa sobrang gamay sa dalan, but um, ang mi- minute lang kasi eh, nasa mga roads nga nakat ang kuan, wa mo spread kayo ang ang sunog.
Charger.
Charger nga naman kap. Nabiyaan? Nilakaw sa balay o sa ba?
Pag nilakaw balay, nilakaw.
Dayon?
Ah, ni ni ko ni spark. Ah, nahulog sunog.
Ah, okay. Ah, wa- walay tao atong balaya kap
Wala, wala.
at that time. Ah, okay. Pasabot hinuon sa B F P, under investigation pa ang nahitabo pagtino sa nakaingon sa sunog. Bana-bana sa kabumbiruhan, moabot sa seven hundred seventy thousand ang gibilin nga danyos. Samtang gipasalig sa mga opisyales ang tabang para sa mga nasunugan. Sa inisyal nga ihap, moabot sa singkwenta y singko ka mga pamilya o two hundred twenty-seven ka mga individual ang apektado. Sa gym sila temporaryo nga gipahimutang.
Sigurado gyud na financial assistance. ten thousand sa owner, five thousand sa renter, sharer.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.